Welcome or welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang i-upload. Ang topic natin ngayon ay paano ba gumawa ng picture na may brace. Kung mag-picture ka ganyan, tapos walang brace, tapos gusto mo siyang lagyan ng brace. Gawin natin. So, let's start!
Paano po mag-edit ng brace? Ito yung sabi niya sa akin. Kaya kung gusto niyo malaman kung paano, tapusin niyo ang video na to hanggang dulo para malaman niyo. So una, kailangan niyo muna pumunta sa Google Chrome at mag-search ng Gemini A I. So yes po, sa Gemini A I pa rin po tayo mag-e-edit nito. At dito nga sa Ask Gemini ay mag-ta-type tayo dito ng sasabihin natin. So ito lang yung ilalagay natin para magkaroon tayo ng brace picture. Create realistic photo wearing brace. Tapos, ipindutin mo lang yung plus sign sa baba, upload files, then media picker. Para makapag-upload ka ng picture mo na gusto mong lagyan ng brace. Ayan yung picture. Then, tap na natin tong arrow sa baba. Ayan, para mag-generate na yan. So, dito ay, kailangan yung picture nyo ay ganyan. Nakalabas yung ngipin. Kasi nga lalagyan niya ng brace. Dapat ganyan yung picture, yung ngiting-ngiti. At ayan na nga yung result. Nagkaroon na tayo ng brace. Ito yung in-upload ko walang brace. At ito yung, yan o, walang brace yan ha. Tapos ito yung mayroong brace na ginawa ni Gemini. At kung gusto nyo i-save, tap nyo lang yung picture na matagal. Tapos download image, download again. And then, mapupunta na yan sa inyong gallery. And then, pwede mo na siyang i-post sa blue app and sa black app. Kayo nang bahala. So, dito, kung gusto nyo naman palitan ng kulay ng brace, eh, pwede, pwede rin. So, dito, maglalagay ka lang ng change another color brace. Tapos, ilagay mo nga dyan kung anong gustong, gusto mo ng, gusto mong color ng brace. Ayan, example ko. Color light blue. And then, tap lang natin yung arrow para mag-generate siya. So, ayan. Wait lang natin yung resulta.
At ito na nga yung resulta. Ayan, color light blue yung lumabas. So, nagawa din ni Gemini. So, ayan lang ang way ko kung papaano kayo malagyan ng brace sa inyong picture. So, ayan, may brace na tayo. Hindi ko na ilalagay yung prompt nito sa description box kasi madali lang naman siyang gawin. I-type nyo na lang, ano. At sana'y naintindihan nyo ang aking magulong paliwanag. At kung nakatulong ang video ko na ito sa inyo, huwag mo naman akong kalimutan. So dito sa aking YouTube channel, nag-upload ako ng mga tutorial video at mga product reviews. Kung gusto mo ng ganun topic, ay pwedeng pwede kang bumisita sa aking YouTube channel. Siyempre, don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga video. Thank you for watching!